Paging the driver of the black B M W, please proceed to the lobby now.
If you find the one, you should never give her up.
Morning, sir. Pupunta lang kami kay Erpat. Ah, ah.
Ano mo na lang sir pagbalik.
Apo, sige po. Yo, dadaan kami kay uh, apartment ni Erpat. Dadaan kami ni Aling Mataba. Dadaanan lang namin yung bahay ni Papa.
Parang wala ka lagi sa sarili. May iniisip ka ba, Aling Mataba?
Masakit yung bunganga ko pa kaya tinatamad ako magsalita.
Alas diyes. So parang ano, umalis tayo doon ano,
Isang oras lang. Sebe.
alas nuwebe disinwebe. Andito tayo alas diyes disinwebe. Isang oras lang ang biyahe mula kina Nil Gab T V doon sa may
Talisay.
Talisay o ano yun? Bilya ano eh?
Villahermosa.
Bilya Hermosa ba?
<laughs>
Basta mula kila Neil hanggang dito sa bahay ni Erpat ay uh, isang oras lang sakto. Bahay natin.
Pakialam ko sa kabayo.
So yun ma. Oh. Ayan. Ah, dinalaw lang namin si Erpat. Ayan, si Aling Mataba. Tagal na namin din nakapunta din eh. So, mega shout out doon sa kapatid ni Erpat ano. At doon sa mga kapitbahay dito ni Erpat. Ayan, dami niyang kapitbahay oh. So yung iba nandun oh.
Malinis na nga sa papa. Oh.
Ayan, uh, mega shout out sa mga kapitbahay ni Erpat. Ah, yung mga kapitbahay dito ni Erpat, hindi makukulit. Tahimik lang sila. Ayan. Tahimik lang sila mga kaibigan, wala silang pakilamin, wala silang pakilaman. So madali lang kami dito at kami ay lalayas na uli. Ayun yung aming kabayo ni Aling Mataba. At tingnan mo yung alas diyes oh. Katulad din niya sa atin.
Hindi ako pwedeng kumuha dun.
Tangi ka pala eh. Sementeryo to eh. Aling Mataba, adik sa halaman. Kahit sa sementeryo, gusto kumuha ng halaman. Mantakin mo yon. Ayan. So, pangatlong destination namin, doon kila Irma, tapos uwi na kami. Kasi walang kasama dalawang chikiting namin mga kaibigan. Ano? Ayun. Uh, binabati natin yung ano, mga kaibigan natin. <laughs> Sino mga kaibigan? Aling Mataba. Lapitan ko nga si Aling Mataba. Sino mga kaibigan?
Saan?
Ano saan?
Sa kaibigan. <laughs>
O yung kaibigan ni Aling Mataba, mega shoutout daw. Ah, sabi ko sa'yo, buti na lang nagdala tayo ng kaputi eh.
Hmm.
Oh, ayan. So, kay Erpat. Ayan, ah, alam ko na stable ka na dyan, part, sa iyong tahanan. So, yun. Shoutout na rin doon sa mga kapitbahay niya. Ayan. At may palaruan pa sila mga kaibigan na yun, oh. Ayun, oh. Oh, pag may nainip sa kanila, pumupunta doon naglalaro. Ayan. So, tayo na. Punta na tayo kila mama. Uwi na tayo. So, pupunta kami kila mama.
Uwi na kami pa.
Tapos, uwi na kami. Ayun. So, paalam, Erpat. Ayan, saan ba yun? Ayan, oh. Ayan.
If you find the one, you should never give her up.